Five,
Bawiin natin yung hits.
six, seven.
Wala, wala, Boss B. Wala nakakuha.
Wala po.
Oh, makawalang pizza.
Last hits tayo mamaya na.
Uy, Boss B ata ito.
Okay sa inyo?
Oo. Uy, Boss B!
Yes.
Naka ano pa ako. <laughs> Nakakuha pa.
<laughs> Nagsasalita.
Boss B, oh. Boss B.
Yes, andyan na, Mami V. Andyan na.
Boss B. Dito, dito lang.
Yes, tayo.
Nakakuha pa tayo.
Mami V.
Bango ng pansit.
Ang bato, andito na.
Boss B.
Ano?
Oo, mag-Boss B na tayo. Siyempre.
Bilang mo kami.
Ten.
B M
Tayo ay magbigayan.
Star ko, star nararamdaman ko, star. Boss B.
Yeah, boy.
Sige.
twenty-nine.
Quadro muna. Hindi. Eh.
Ito eh.
Ano yung pahal?
fourteen.
Bacon cheese to.
Ah, ano sa'yo pahal?
Ay, basta masarap. Kahit ano.
Ano ba to?
Ano nga, magkano yan? twenty-nine ka, no?
Tag isa bigyan kita,
Tapos fourteen.
Mamaya na lang kami.
no?
fifteen.
Sarado niyo muna para hindi lumamig.
fifteen.
Ne.
Plus six, fifteen plus
Ano ba magkakaroon?
Hindi, hindi.
ninety.
Mamaya na.
two forty.
Para maano namin.
two forty.
Sige.
Sa kanya, seventy.
Oh, ikaw, kumain ka na rin.
Mamaya na, sabi ko.
Oh, two hundred mo.
Sige, sige, tayo dyan. Last
Sige.
Sina mama
hits tayo mamaya.
two hundred ko muna.
mo tsaka si Bear, sabi ko.
Okay lang sa'yo, last hit natin na.
Bakit
Oo.
Hindi, dagdagan na natin yun.
Hindi. Ah, last hits na.
Bayad ka.
Oo.
seventy.
Wala, ano?
seventy.
Last hits na kami, mga lods.
Kukunin ko muna yung fifty ko.
Last hits na kami eh.
Hindi na. Ay, oh, tumaya rin ako eh.
Makuha ko muna dyan, tapos isa.
Tumaya rin ako.
Oo, dagdagan pa
Oh, tumaya.
Kuha ko muna dyan, tapos
natin.
Hindi, five hundred. Last, wala nang dadagdag.
Oh, sige.
Oh, sige.
Oh, five hundred.
Wala, magdagdag na lang ako sa isa.
one thousand na.
five hundred lang! Huwag ka masyado ano.
Wa- wala nga nagdadagdag.
Oo, oh, wala nang dadagdag yan.
Wala nagdadagdag.
Oh, sige.
two hundred mo sa akin, no?
Oo.
Last hits, walang hits ah.
Walang hits ha.
Hmm, walang hits.
Kuha mo naman.
Oh, yung two hundred na ano.
Si Janet, isang libo na, inunahan pa tayo eh. Ayan, wala na dagdag sa hits.
Wow!
Ito na yan.
Yan na, sarado na.
Pawis ito siya.
Wala tayong bacon.
Pakita natin. Pakita mo kayo ano.
Wait lang pawis mo.
Masyadong malaki eh.
Hindi, sige.
Katalog, tataguan ko muna kayong baraha guys ha.
Open na.
Kailangan to last
Sige.
Ha?
hits eh.
Mami V, thank you ah, sa papizza. Thank you. Tsaka sa papansit po.
Hindi ako yung kumuha ah.
Okay.
<laughs> Hindi
Nauna
Bilis nun ah.
ako yung nauna.
na si Moy.
Bawas yata nung binili nyo.
Nauna na si Moy. Bawas ata. Oo nga, magreklamo kayo.
Papalit nyo.
Wait lang. Hindi po ako yung kumuha ah.
Hindi ba siya?
Sorry, gumalaw.
Uy! Ang sarap! Nakakiyempo pa ako ng ganito. Ano ba? Boy control.
Tres na lang. Hindi guys, malayo. Joker.
Sabihin nila sigurado ang bilis ni Moy. <laughs>
Ikaw naman talaga. Sino pa ba?
Thank you again, Mami B.
Oo nga eh. Ang sarap eh.
Hindi po ako yung unang kumuha ah. <laughs> Gutom na kami.
Oh!
Maganda tong bakbakan na to. Mm.
Inaway niyo na naman ako.
Uy, tongit. Alas na lang ako. Hindi nagdodraw to. Mailap. Royal.
Quatro lang. Ayun! Tongits din.
Hmm. Ano, seventy ulit.
seventy. Boss B, last kami, no?
Ay, pakinuha ko.
Yan.
Yes! Ito na yung pansit para magutom kayo. <laughs>
Oh, nag-crispy ano pa.
seventy, Pandoy.
Nagbayad na ako.
Ano daw? May nagpapalaro daw last hit, one K.
Wala, ayaw pala. Wala pa. Wala pa.
Yes, si Boss B sigurado yan.
Wala pa.
Okay.
Tingi. Tingi lang.
Si Boss B nagpapalaro na na. Sigurado ako siya yun eh. Sigurado.
Ganyan. Ano
Ah, thank you, Boss B, ah, sa mga palaro at hindi, hindi mo kami iniiwan. Maraming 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 salamat. Gan ah, kulit nga.
Bayad, Pandoy. Wala akong bayad. seventy. Wala.
Nagbayad na ako, no, mga lods? Oh, nagbayad na si Pandoy.
Oh, sige, nagbayad ka na.
Nagbayad nga ako.
Tatago lang tayo guys ha. Kailangan eh. Ang dami ng bara ako. Sobra yata. eleven, twelve, thirteen.
Magsugal ka na lang dyan para ka kumain.
Tapos, kakain ako. Bigyan mo ako.
Hindi,
Okay.
Bigyan kita, ano, pahad.
Pizza. Pizza wrap.
Pero mag-pizza.
Tres.
Bigyan mo ako.
May hot sauce siya. Hindi mo pala nag-ano yan.
Wala. Ayoko hot sauce.
Ba't na? Mayari nag-rin kanya.
Marami yan sila.
Sinuka na ako.
Hmm.
Mm.
Draw mo na pads.
Ang bahay. Walang bahay. Mm. Wala akong mabahay eh. Ay, kasi isa lang.
<laughs> Nasa kanya lahat.
Walang bo. Lakas na ng loob.
Lakas lang ng loob.
Binigay ko na lahat sa'yo eh.
Talo sa akin, nabahay ako.
Sampu lang. Hindi naman sunog eh.
Si Bak sa akin yun.
La lakasan ng loob.
Oo nga eh, nagbayad na nga ako eh. Okay na. Hindi niyo lang siguro napansin.
Ganun din.
Kunin natin itong last hits. Hindi pwedeng hindi. Permisahan ko to sarado.
Ang ganda ng bara ako. Kung may babae, kung may babae lang, kanina pa ako nag-down.
Pero kung maga... Wala eh. Hindi mo...
Gusto ko pa.
Hmm. Gusto pa. Subukan mo ako.
Sampalin ko yun.
Ano pa ito?
Yung isa. Yung isa.
Yun, babawi, babawi cards ko. Yes, and king.
Oo, kanino ito may kausap.
Sa akin yan.
Sige lang, tama ba ito? Oh. Ito na nga.
Ah, naggalaw daw yung phone.
Yeah!
Hindi na naka-center.
Ay oo, sorry.
Ganti ako, wala akong sapaw ah.
Sorry, sorry. Hindi na kasi ako tumitingin. Sorry ah mga lods. Di, ay, wait lang. Sumobra. Hindi na kasi ako tumitingin.
Sige nga.
Hmm.
Yan, paldo. Kuha hits.
Dalawang joker ko, llamado ako.
Ay, oo nga. Last hits na palaro.
Sige, sige.
Wala mo palang bahay.
<laughs>
Wala mo ng bete.
<laughs> Ayan, sixty.
Oh, sixty. Tig sixty sa inyo.
Bakit?
Wala akong bahay, anong
Wala ka na sa'yo.
Nasunog rin pala ako.
huwag kang ano.
<laughs> Pucha.
<laughs> Tatanong ka pa.
Pagkatapos mo, pagkatapos ko pumirmis doon.
Wala, mababa na lang bara ako, dalawa joker ko.
Wala ka naman Amoy.
Hmm?
Ano sa'yo?
Sarap meron.
Gamit ko na yung isa.
Hindi, siguro may hits na to.
Ay, wala ka naman sa'yo.
Ha?
Oo, agawin. Nakita ko, pangit kagad eh.
Kuha ka na lang kaya muna dito.
Kaya permis na lang kaya kong gawin.
Kaya lang sa...
Saan? Wala naman.
Ayun.
Subukan kita pad.
<laughs> Kain tayo, Ma'am Roma.
Basta meron lang akong ibabahay. Mga laban-laban ako.
Pag si Borgie nagbabalasa, maganda bara ako ah.
Wala kang patingtingan.
Yan.
Sabi nga, pangit twist.
Oo nga, Ma'am Elizabeth. Pangpahaba ng buhay.
Isa lang. Yan.
Naglinis naman. Kumakain ako. Swertres.
Ano yung Mami Banana?
Hmm.
Boss B, kain tayo. Mami B, mga tupans.
Draw.
To all the viewers, kain po.
Oh.
<laughs> Sige po, Ma'am Miss Janet, after po.
Hmm, kaya?
Meron pa palang ganito. Bunot ka na.
Yung? Oh, bigyan kita para sa parehas tayo lumalaban.
Catherine, hindi. Alanganin tayo dito, boy. Hmm.
Isa pa.
Sisecure ako dito. Yan. Oo, secure na labanan. Bigyan din kita. Nasa kanya.
Cards mo.
Lima.
Hindi.
Sacrifice ko na.
Wala, hindi mo laban.
Ilan yan?
Hindi kita sinasapawan talaga.
Lima.
Wala.
Sama ka na, boy.
Lima.
Gusto mo na akong kumain, no? <laughs>
Magkano yan?
Forty lang.
Hindi na nga kita sinasapawan eh.
Hindi ako sasama doon una.
Ha?
Hindi na kita sinasapawan simula kanina.
Ha? Pangit lang din ng cards ko. Ikaw lang binibigyan ko eh.
Hindi ako makapag-drawing na guys.
<laughs> Dalawa sunod na bunot.
Alanganin.
Isasapaw ko lang yung mga yun kung, ma kung mabibigyan mo ang jack, magtotongits ako.
Oo.
Pero hanggang di ko nakuha yung jack, di ko sasapaw yun.
Two, three,
Naku, mababa na lang cards mo eh.
six, seven.
Yes po, last hits na po. Wag po kayong aalis sa may palaro kami ni Curbs.
Tawag dito? Dalawang bunot. Dalawang bunot ano? Tawag dito? <laughs> Joker.
Nuwebe singko yung mga nasa akin. Nasa akin yung mga panapaw talaga sa'yo.
Hmm.
Di lang kita sinapaw talaga.
Kaya nagtataka ako eh. Walang nagsasapaw.
Kaysa sa madali kay Borgie.
Kaya nga sacrifice na lang ako. Akala ko alas ka eh. <laughs> Kaya drone eh. Tapos sinapawan ka pa niya. Sacrifice na yun.
Hmm, bigyan kita.
Yan.
Kinuha na. Kuya.
<laughs> Binigyan mo, tas ngayon kinuha na. Ang gulo mo, Borgie.
Uy, Boss B! Ito daw natin.
May Boss B na nag-down pa. Iba ka.
Isa pa. May Boss B eh.
Iba ka.
Hindi, talagang kailangan eh.
Yan.
Ayaw kong bigay yan.
Yeah.
Ba't sabi ni Boss B one day daw?
Putol na putol.
Ah, pag last hits ba?
Oh.
Yeah.
Ilang cards mo, Pandoy?
Walo.
Eh, isa yung Borgie.
Walang bawas. Ay ano, ah, three, anim.
Ah, sige, kaya mo na yan.
Ilan?
Walo.
Sige.
Siyete.
Yes.
Cinco. Quadro. Boy, draw ka ha.
Hmm, yeah.
Paano ako hindi magdodraw?
Kala mo ha.
Wala akong puro.
Oh. Quadro. Ito yung quadro ko, siyete ha.
Ayan.
Tapos, ito, seventy na to. Ilan ka? siyete.
Siyete.
Dalawa.
Dalawa.
eighty. Ay, ninety.
Ninety.
Hmm. ninety. Hindi tayo matatakot doon. Papalag ako doon.
Ay.
Quadro siyete.
Sayang. Yan, draw na yan. Baka makakuha pa sila.
Ako dapat magdodraw doon.
Yes.
Napatodas ko yun. Ako joker. Nice one.
Uy.
Nabunot ko yung Joker.
Ben. Ben.
Yan, sumana ko.
Hmm?
Ako, namnaman ko na lang yun.
Hindi ko rin nalalasaan eh. Malaki yung hits eh. <laughs>
<laughs> Andiyan na yung ano.
Dumidiskarte ako maayos eh.
Dega talaga yun mga lods. Hindi pwedeng dega, hindi dega yun. Para
No.
Ganun ko.
sa akin ha.
<laughs> Ganun ko.
<laughs> Pangatlo na yan ah.
Ay no.
Ayun yung may kagat na lang bigay mo.
Ayoko.
<laughs>
<laughs> May kagat. Uy! Muntik na naman ah.
Hindi pa nag-ano to.
Magpapansit ka pa, Borgie.
Mamaya.
<laughs>
Alam mo naman pag mga ganyan, favorite niya ang anak mo eh.
Oh.
Oh, sarap niyan eh.
Nakatatlo na. Mami
Ayan.
Ay, di pa tayo pwedeng magbahay dito, guys.
V, si Borgie.
Masyadong walang ano eh.
Lagyan mo? Hindi na.
Hindi naman nanggaling.
Queen, papakwin ka.
Ah.
Yes, ang sarap. Cheers. Pang halos serving na to ah.
<laughs>
Ay, nandiyan ka na naman ah. Hindi ka talaga nadadala ah. Ang sarap. Pag ako wala ka, nanalo ko. Time out ka muna.
Borgie, paid na daw yung ano mo.
Wow.
Uy, thank you, thank you.
Pumapalag pa si Boss B.
Quadro siyete.
Pumapalag yan.
Boss B.
Bubunutin, bubunutin ko pa to.
Boss B.
Palaban talaga si Borgie, no, Ma'am Maria Fe.
Wala. Laban. Dami ko mabubunot. Yung pa. Pwede naman to.
Hmm?
Hindi mo nantay.
Boy control eh.
Hmm, queen.
Balik mo na lang ito. Kasi pag nagpakita, hindi na pwede na
Boss B!
Hindi naman.
Mm.
Kain lang ako sa guys, ha? Kain lang ako. Wala.
Sige.
Siyete.
Bunot ko eh.
Quatro.
Bunot ko yung Jess.
Tatlo na rin.
Oo.
Tatlo.
Lipat lang.
Magkano? thirty.
Grabe. Eh, medyo kina kinakabahan din ako ah.
Magkano yun? seventy. Tsaka ilan ka?
Ah, four.
Tatlo. Sandaan.
Quadro, Boss B.
Ay, sayang. Sayang guys. Di umabot.
Sandaan ah.
Kung bumunot ako.
Kene. Kene.
Kwarto na lang ako.
Kung bumunot ka. Baka madali pa tayo dun.
<laughs> Dali na.
Ano daw?
Mamam daw, mamam.
Mamam.
Mama.
Mamam.
Mamam. Three,
<laughs>
four, five, six,
Paid na daw.
Buisit. Ang dami ko sapaw sa akin.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Nagpapasapaw lang ako. Nasa kanya eh. Just five. Lapit nga.
Sasapawan na dapat kita. Cinco. Nabunot ko ba yung cinco?
Kung nasapaw yun, sarap yun. Papasa.
Oh, boss, oh.
Thank you.
Yes, <laughs> mama.
Thank you. Mama.
Mamam.
Dapat, please, daddy.
Yes. Say please, daddy.
Walang ganon. Ang gawin natin. Bala na. Yan ang gusto ko. Yan. Hmm. Kinuha mo. Curbs, isa pa curbs. Buisit. Wala na pala. Hmm. <laughs> Wala na pala.
Oh, bigyan ka na.
Yeah.
Para kayong dalawa maglaban.
Oo nga eh. Wala na, jack to.
Hindi ko maintindihan.
Bunot! Duwa mo na, curbs. Yan! Wala bang pabayad?
Sige, laban.
Cinco.
Ay! Kung hindi ko binitawan pala yung queen.
Nice one.
Kasi hindi ko rin mabubunot yung joker eh.
Heh, bagay boy. <laughs> Ayokong pakuha yung hits.
<laughs>
fifty, tsaka butas. Ilan ka?
Ay, ang galing na. Sakto-sakto.
Siyete.
Siyete.
Seventy lang.
Ay.
Talo ka rin. Hindi mo binitawan yun.
Ano?
Talo ka pag di mo binitawan.
Hindi. Bitaw talaga yun.
Maka-joker pa yan.
Bitaw na talaga yun. Tsaka kung hindi ko siya nabigyan, hindi ko na...
Hindi ka rin makakuha ang king sa akin. Hindi ko ihuhulog yun. Pag ganun guy, pirmisin na lang yun.
Grabe. Hindi kasi ako pwede mag-draw malaki, sasama sila last hits eh.
Talaga.
Kahit dalawang daan ka pa dun, sasali ka eh. Magdodraw sana ako. Kaso inisip...
Di ka naman maka, di ka naman makakasindak pag ikaw heater, last hits.
Eh, sabi ko kung hindi ko magdodraw ako, hindi ko bibigyan ko, sasama rin sila.
Lalo na si ano yan, last man standing dyan.
Pizza pa, Borge.
Mamaya na.
<laughs> Six two pa, no?
Uy, nagutom.
Uy, Boss B! <laughs> Nakakuha na naman ang hindi mo pa.
<laughs> Tuwan-tuwa na naman.
Nakakuha na naman ng boys ito. Nagutom. Masarap nga ng pizza guys eh. Sobrang sarap. Bigyan mo ako, Perbs.
Ayan, sarado.
Yan ang gusto ko. Huwag na ako. Ito yung ayaw ko. Hmm.
Sa kanya hits, no?
Ay, ho pala, yung palaro. Nakuha ko one K to. <laughs> one K na bunot ko.
<laughs> Ocho!
<laughs> one K na bunot ko.
<laughs> Yari ka, Boss B!
Yeah!
Yeah! Pakita mo na!
Pa-borger ka naman.
Sinabi lang nila.
Sinabi mo na rin. Yes! <laughs>
Pa-borger ka naman.
Nanginig.
Sinabi lang nila.
<laughs> Nanginig si Borgie eh.
Ang dati na nito, baka puro will may puro sila.
Bayo ba? Sunugin ako ng mga to.
Wala pa yung matatanda eh. Wala pa mababa.
Eh!
Kanina hits?
Sa'yo.
Sa akin.
Ay sa kanya.
Sige, hindi na.
Laban.
twenty.
Na?
twenty.
Talo ka.
Tongit ako doon sa Jess.
Ba't ka nag-draw?
Hindi.
twenty. Press back.
Yan.
<laughs>
Di ba?
Tongit ako doon sa Jess, sayang.
Kaya nga, ba't ka nag-draw? Kahit saan, kahit
Mayabang ka eh.
Mayabang ka eh.
saan mo dalhin, sasama sila.
May, mayabang ka eh.
Tuturuan lang kita. Hindi na, okay na.
Lalaban ako doon, boy.
Hmm, mayabang ka eh.
Kahit na.
Yan, ako pa naka one way ngayon, boy.
Bawi lang ako, boy, sita.
Ako pa naka one way ngayon, boy.
Oo.
Yung kwadro.
Kasi kahit, kahit saan mo dalhin, lalaban kami.
Ah, papabayin mo ba yung kwadro mo?
Hindi na, sinabi ko na, oo.
Kay Boss B. <laughs>
Uy, yung palaro!
Thank you, guys. Ay, mag
Hindi, sinira niya cards.
Uy, palaro!
magpapalaro ka?
Oo, di ba yung sa
Ay, papalaro
Ikaw?
atin? Tag five hundred?
pala.
Okay kayo yun. Ikaw na magpalaro.
Sinayang.
Hindi, ayaw mo dyan.
Patayin ko na to.
Doon na lang sa'yo. Para ano.
Dito, isahan.
Oh, okay, Pandoy na lang. Para dyan na lang lahat.
O sige, lipat sabihin.